Hi guys, naubos na nga yung stock namin ng Graham Bar kaya gumawa na nga kami. Dalawang flavor yung ginawa namin, yung isa cookies and cream, then yung isa naman mangga. Mas mabenta nga sa mga customer yung cookies and cream, pero balance lang din yung ginawa nga namin. Bumili na rin nga ako ng Tupperware nga para nga dito para kasyang-kasya na nga lang nga din yung Graham biscuit. Kakapanood ko nga sa TikTok, dun ko nga nalaman yung mga sukat na pwedeng gamitin nga para sa Graham biscuits. Sa paggawa nga nitong Graham Bar. Mas madali kasing hati-hatiin yung Graham Bar kapag ka tumigas na. Hanggang ngayon nga trending pa rin tong pagkain nga na to kaya tuloy-tuloy pa rin nga kaming gumagawa para makabenta. Dito nga sa may Muntinlupa, marami nga akong sinalihan ng mga group sa Facebook. Kaya nakikita ko nga na madami nang nagbebenta dito nga sa amin. So nung nakaraang araw nga wala nga kaming masyadong customer dahil nga sa bagyo. This time nga pag open nga namin ng shop, busy na nga kami. Dahil nga sa bagyo, naglabasan na nga yung mga bangus dito nga sa amin. Kaya pinabili ko nga si Jinea ng isang buong malaki. At pinirito nga ni Geraldine. Ng bangus. Tingnan niyo ang dami bangus dito kasi bumagyo. Ba't isa lang sa akin, sa inyo tagi-isa't kalahati? <laughs> Tingnan niyo yung kanin ko.
Di, isa lang to.
Tingnan niyo, isa't kalahati sa akin, gusto ko. May gulay pa kami. Sausawan, sausawan.
Init.
Itong sayote na to, galing pa ng Baguio yan. Marami, marami, marami kasi piniling gulay.
Init oh. Nakakamiss.
Tingnan niyo, bangus. Sa tinagal-tagal ng panahon, makakakain ulit ng isda. Alam mo ba yung isdang nakakain ko lang tuyo?
Ay, naman naman.
Titikman ko lang.
Ano ba dahil?
Maanghang ba?
Sakto lang.
Ang sarap.
Ito, tikman mo ito, ma'am.
Ano to?
Bawang.
Bawang.
Sarap. Tapos mo na partner ng gulay, ha?
Ang agang kumain kasi ni Dimple eh. Sarap. Yung laman ay taba.
Sobrang namiss ko nga yung pagkain nga ng isda kasi ang tagal ko na rin talagang hindi kumakain. Ang sarap pa nga ng pagkakaluto nga ni Geraldine kasi nga na-toasted nga. Medyo mahal pa nga yung bangus nga na nabili nga namin kasi usually kapag ka bumabagyo nga dito, 50 pesos na nga lang nga ang presyo nga niyan kapag katapos nga ng bagyo.
Siya. To.
Pati na rin nga yung mga tilapia.
Yo.
Mga bandang alas 6:30 naman ng gabi, sobrang busy nga kami dito sa shop nga namin.
Pia.
Kung nung nakaraang araw nga wala ngang katao-tao dahil nga sa bagyo.
Min. Yo.
Kabaligtaran nga ngayon dahil parang namiss nga nila yung pagkain nga sa labas. Si Geraldine nga at saka si Jinea, busy-busy nga sila sa kusina. Kasi puro rice meal nga yung mga ino-order ng mga customer nga namin. Yung isa nga naming customer na kumain nga lang last day, kasama nga niya yung kaibigan nga niya.
Min.
Nandito nga ulit siya at kasama nga niya yung mama at papa nga niya.
Niya.
Pinatikim nga niya yung biryani nga namin kasi nga puro biryani nga yung binili nga nila. Ikinakatuwa ko na nga yung mga ganong bagay. Nung wala na ngang masyadong customer, doon na rin nga kami nakakuha nga ng chance para kumain naman ng pang-dinner nga namin.
Kasi doon nagagaling sila Jason kahapon.
Kain tayo.
Ano ginagawa ni Kuya kagabi, te? Sa labas. Tinangay yung e-bike.
Sabay-sabay lang.
Na ano, nabutan. Yung bintana namin nakaya eh.
<laughs> Tinan mo si Kel, di niya talaga tinigilan yung chocolate. <laughs> Pagkatapos nga namin kumain, nilabas ko na nga sa freezer yung Graham bar kasi nga merong bumili nga ng mangga.
Ga.
Anim nga agad yung binili nga niya, then meron kaming binukod nga na for sample para nga sa amin.
Min.
Sobrang nga lang nga din yun sa ginawa nga namin.
Yan, sumobra sa aming gawa kaya.
O, ito, Kata Geraldine.
Free sample.
Tita Nena.
Kaya namin ang mangga eh. Binuhos niya lahat sa mangga eh.
Hilo.
Be!
Ano sabi may feeling oh?
Kunin mo sa'yo. Nga.
Magkariman ka na lang, mother. Kariman.
Ano yun?
Yung ano, tinapay na may chocolate tapos ipipil.
So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!